Hello guys, so for today's video, papasok na naman tayo sa trabaho mga guys, para sa ating ekonomiya, para sa ating pamilya. So ayan, nakaready na ako guys. Ang pasok ko pala ngayon ay nine thirty ng umaga. So tingnan nyo naman yung aso namin guys. Oh. Ganyan yan siya kapag uh, alam niya talaga na papasok kami, na mag-isa lang siya, malungkot siya kapag ka umaalis kami. So ayan na nga guys, oh, um, wala akong pasok bukas, Tuesday and Wednesday. So, day off tayo bukas. Pero mula nung Thursday ay pumasok ako Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So, Monday ngayon, five days ko. Pero twelve, twelve hours lang tayo guys, no? Hindi ako kumuha ng night shift. Sa susunod na linggo kukuha ako ng night shift. So, ayan. Tapos next week, wala akong day off mga guys. Dire-diretso na naman ang trabaho ko hanggang Thursday. Thursday ang last day ko kasi pupunta kami ng Michigan ng asawa ko kasi birthday ng aking brother-in-law. So, bakasyon ako ng one week. Walang trabaho. Kailangan din natin magpahinga minsan mga guys, no? Kasi hindi puro trabaho, trabaho, mag ano din tayo. Mag-enjoy, enjoy. So, ang aking asawa ay maagang umalis. Umalis yan siya ng five thirty. So, gumigising din ako pag umalis siya kasi ang um, ginagawan ko siya ng kape niya. Tapos, ayan na nga mga guys, no. Umpisa na talaga yung winter guys. Kasi kanina, nung gumising ako na hinatid ko yung asawa ko sa labas, ay sobrang lamig na talaga. So, yun talagang ayaw ko guys, no, yung winter. Kasi sobrang lamig talaga. So, ngayon pa lang September na, ang lamig na. What more pa, o Diyos ko, next month. So, sige lang, laban tayo, no. So, ayan. nine thirty pa yung pasok ko. Aalis ako ng mga eight forty-five para hindi tayo malate. Tapos, mag-out ako mamaya ng eight ng gabi. So, ten point five lang yung aking pasok ngayong araw. Ay, naku guys, hindi ako nakatulog ng maayos ba? Iwan ko ba tong mata ko? Once na nagising ako, hindi na ako nakakabalik ng tulog. So, ayan, medyo inaantok ako mga guys. Oh my goodness. So, malapit na yung ating bakasyon. Kunting tiis na lang, no? Kunting tiis na lang, makapagpahinga ka rin, day. Laban lang. So, ayan, yung mga tao dyan sa Pilipinas, na akala nyo naman, Diyos ko, namumulot kami ng pera dito sa Amerika. Basta ang alam nila na asawa mo ay puti or foreigner, Diyos ko, akala nila nagmimina ka na ng pera. Hindi po lahat ng mga foreigner ay mayaman, no? Dito sa Amerika, kailangan mong kumayod kasi marami tayong bayarin plus ang ating mga pamilyang sinusuportahan. Hindi tayo pwedeng umasa sa ating mga asawa, mga guys, no? Kasi uh, marami din tayong mga bayarin dito, mga bills. So, ang mahal pa naman ng lahat dito. So, ayan. Yun na nga mga guys, no? Yung aking kaibigan, ka-workmate, may inaano na naman siya sa akin na bagong pasyente. So, ang sabi niya sa akin, pag day off ko daw, pwede akong mag part-time doon. twenty-five dollars din. So, mayaman yung ano guys, mayaman yung Yung aalagaan. Ang laki-laki ng bahay, puro pa-bricks. Tapos, mag-isa lang yung ano, yung aalagaan mo sa bahay, wala siyang kasama. Kasi yung kanyang anak ay may pamilya na rin. So, dito kasi sa Amerika guys, hindi uso yung nakatira ka pa rin sa magulang mo kahit may asawa ka. So, ayan. Ang ganda ngayon ng araw guys. Oh, ang ganda ng panahon ngayon. So, kahit maaraw yan guys, sobrang lamig. Ang lamig-lamig ng hangin. Ayan, oh. Ang ganda ng view dyan. Dyan yan sa trabaho ko guys. Nasa fourth floor yung alaga ko nakatira. Kaya kitang-kita mo yung view dyan, oh. So, di ba? Ang ganda. Ang linis pati. Mm, walang marites. Sa Pilipinas lang yung marami marites, pero dito, walay. Kahit kapitbahay mo, hindi mo makikita. Ay, ayan. Lalaki ng mga bahay dyan guys. So, ibig sabihin, yung mga nakatira dyan ay mayayaman. Yan. Ganyan kalinis dito guys. At ganyan katahimik dito sa Amerika. So, ayan. Nakakainip lang din guys, no? Kasi alam mo yun, kapag nasa trabaho ka, parang ang tagal-tagal ng oras. Tagal-tagal ng hinihintay mong oras. So, ang ginagawa ko dyan para hindi kami mainip ng binabantayan ko ay binababa ko siya doon sa lobby para, alam mo yun, maraming mga activity sila doon o kaya, alam mo yun, yung mga kaibigan niyang dyan din nakatira. So, kapag nasa taas ka lang kasi manunood lang kayong dalawa ng T V. Kasi ako guys, umaga ako nagliligpit ako ng bahay niya. So, maliit lang naman yung bahay ng alaga ko. Kasi ano yan, retirement home. So, hindi gaano kalakihan yung kanyang bahay. So, ayan oh. Ano yan guys, hapon na yan. Um, siguro mga four o'clock yan. Oh, di ba? Ang linis, no? Walang marites. So, ayan na nga guys. Naghihintay ako ng uwian. Alam mo yun, yung kapag nasa trabaho ka, oras lang yung binabantayan mo. So, ang sabi ko sa alaga ko dyan, eh, bumaba kaming dalawa. Nung bumaba kaming dalawa, ay may birthday doon na resident. Meron silang pa-cake na malaki. So, kumain kami doon na dalawa. Ang maganda lang dyan kasi, um, hindi ka maboboring kapag ka bumaba ka. Tas mababait din yung mga resident dyan. So, bumaba kami ng alaga ko dyan. Sabi ko sa kanya, baba kami. Ayan. Ayan, pinunta ko siya dyan sa uh, garden sa taas. Ang ganda ng mga bulaklak dyan, guys. Oh. Pero mamamatay ang mga halaman na yan pag ang winter ay may talagang mag, ano na, maging malamig na. So, ayan, tingnan nyo. Ang ganda-ganda ng mga bulaklak nila dyan, oh. O, di ba? Ang ganda ng view. Dyan yan sa second floor. Yan. Yan yung harap ng building na pinagtatrabahuan ko, oh, di ba? Ang ganda. Ano yan dyan, dagat. Yung kaharap niya. Tapos, kaya mahal yan dyan dahil nga malapit yan guys sa dagat. So, ayan. O, di ba? Ang ganda.
No. Ang sabi ng alaga ko, pumasok daw kami kasi malamig. Kahit kasi mainit guys, malamig siya sa loob. Ay sa labas. Kasi ang mahangin siya. So, yun lang guys. Thank you.